Good morning. Good morning sa ating lahat, sa kapwa ko guardians. Good morning sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga sa inyong lahat, lalo na sa ibang bansa kasi buong mundo na tayo. Dito tayo ngayon bibisita sa farm natin, sa abakhan natin kasi 2 buwan tayo bago dito nakabalik ng area natin. Titingnan natin kung pwede na ba lampasan to. Oo, pwede na. Sa karong sunod buwan, maglampas na naman tayo dito. Ayan o. Ito na sila kalaki ngayon, oh. Makikita na doon sa baba ngayon. Sobrang laki na to. Sa Mayo to, pwede na to. Ito. Ito mga kabro, mga sister, ito na yung update ko kayo sa area natin. Ito na sila ngayon. Ito, tingnan natin dito. Ito. Ito na, damo na. Ayan oh. Grabe ng mga damo. Mga kabro, mga sister. Ito tayo. Ayan na. Ay. Diyan. Diyan tayo. Okay. Dito, ngayon lang tayo nakabalik dito sa mahigit 2 buwan bago tayo nakabisita dito. Dito tayo sa daanan. Punta natin yung sa baba kung ano nang sitwasyon doon. Kasi doon sa baba malalaki, dito sa itaas maliliit ito kasi huli ito eh. Huling tanim to. Doon sa baba ngayon makikita natin kung ano sila kalaki. Okay. Pati yung mga kape natin dito, makikita din natin kung ano nang update sa kape natin. Ito. Ito, may pinsan tayo kung sumama sa atin, no. At titingin daw siya sa ano natin, sa abaka natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay, ito na yung abaka natin, oh. Ganito na sila ngayon, oh. Oh, yan. Mula dyan sa itaas. Dyan sa itaas. Pababa tayo. Ito. Yan, oh. Ayun. Yun ang sitwasyon sa baba. Hanggang doon. Sa ubos. Ayan, oh. Ito mga kabro, oh. Oh. Tingnan niyo sa baba mga kabro, oh. Makikita natin ngayon doon kung ano nakangalaki yan pagdating natin doon sa baba. Ayan, oh. Ito. Dito tayo ngayon sa daan eh. Sa daanan. Okay. Punta tayo sa unahan. Okay.
Dito. Ito. Tingnan nyo lang ha, mga kasister, mga kabro, kung ano na ang sitwasyon ng abaka natin. Ganito na sila ngayon, no? Kulang mahigit isang taon na to. So, ang expected natin na harvest nito, ano yan, oh? Ayan, oh? Mula taas, oh, ayan, oh. Expected natin harvest nito, ano, May ang expected natin dito na harvest. Ito. Ito, may nasira dito. Hayaan mo. Pag maglinis tayo dito, gamutin natin yan. Yan, oh. Yan ang ano, tawag nila bansitap. Pag maglinis tayo, may gamot na tayo doon galing Gensan, nakakuha na tayo ng gamot. So maglinis muna tayo bago tayo mag apply ng gamot. Kasi useless lang yung gamot natin pag ina-apply mo na marumi pa sila. Ayun, oh. Ito na mga kabro, mga kasister, yung abaka natin. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ito na sila ngayon. So sa ngayon, <clears throat> sabi nila kawawa pa tayo kasi hindi pa tayo nag simula pag harvest. Pero pag nagsimula tayo ng harvest, hindi na tayo maubusan ng pera kasi araw-araw to eh. Araw-araw tayo nag-harvest, araw-araw, araw-araw. Kasi ito yung number 1 na area natin. Ito yung pinakamalaking area natin kasi ano to eh, 6 na ektarya to. Mula doon sa itaas, Padaya, pa ilog, doon sa ilog, hanggang doon sa ubos. Ano yung Tagalog sa ubos? Sa baba. Ano, yan. Ito yung update tayo. Ito. Ito na ngayon yung abaka natin, mga kasister, mga kabro. Nako, malapit na tayo dito magkaroon ng pera, mga kasister, mga kabro. Ito, ayan o, tingnan nyo lang, no. Ano? Ayan. Ayan o, ayan to. Mamaya, balik tayo dito, punta tayo sa ilog. Dito tayo dadaan kasi punta muna tayo sa baba. Tingnan muna natin doon sa baba ang ano natin, ang area natin. Baba muna tayo.
Ito. Madamo na. Nako. Grabe ng damo. Tamang-tama sa first week o second week ng October. Mag palinis na lang tayo dito. Nako, grabe. Kung ano, kung sino yung nakakita ng lansones, ha? Tingnan niyo yung lansones natin, yo. Okay. Yung lansones natin, ang daming puno to. Mga kabro, mga kasister. Ang lalaking puno niyan, tapos yan ang bunga ng lansones natin, oh. Yan, oh. Eh, ano natin yan, oh. Ayun ang mga lansones natin, yun. Ani, siyam na puno yan, namunga lahat yan. Ayun, oh. Yun. Yun. Ayun, oh, ang daming bunga, oh, lansones, oh. Nakikita niyo ba? Nasa taas. Yun, grabe yung lansones. Ang dami talaga. Ito. Pero oh, lansones na, oh, daghan kaayo, oh. Oh, nanghinog na, oh. To. Tanan namunga na, hinog na tanan. Iskedyulan na lang na sa pagpasaka. Iskedyulan pagpasaka. Ito. Ayun, oh. Daghan kaayo. Hindi pa masyado hinog. Alanganin pa. May mga green pa eh. Ayun, oh. Nakikita niyo yan, yung mga lansones, ang daming bunga. Ano? Doon. Doon sa kabila, oh, grabe yung bunga ng lansones. Punong-puno sa ano, bunga. Ko. Ito na yung damo ng ano baka natin. Oh, na to, umakyat na talaga. Pati yung kape natin, wala na. Oh, kape, oh. Na ano na, tinabunan ng kape natin ng ano. Ano to? Damo. Oh, tamang-tama talaga. Pagbalik natin, wala na. Grabe na ang trabaho natin. Ayun na mga kabro, oh. Tingnan niyo yung lansones, ha. Ayan, oh, sa taas, oh. Iano natin, ha. Ayun ang lansones, oh. Daming bunga, oh. Ayan, oh. Yun na nagdilaw-dilaw yun, lansones yun. Ang grabe talaga. Yan. Lansones yan. Oh, schedule na ninong. Schedule na.
Tingnan niyo, mga kabro, yung abaka natin. Ang sobrang laki na. Malapit na tayo dito magkapira talaga. Oh. Ano, ganyan natin. Yan. Oh, yan oh. Yan ang abaka natin, mga kasister, mga kabro. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Lalaki na. Pero buyag. Pati yung kape natin, ito. Yung iba, yung kombinasyon ng kape, abaka, ano, may mga prutas sila, may mga ano pa yung kombinasyon nila sa abaka nila o sa kape nila. Pero itong sa atin, mga kabro, mga sister, ang kombinasyon ng abaka natin, ito, kape. Yan oh, kape. Yan. Kung sino man yung hindi pa nakaalam ng puno ng kape, inom lang kayo ng inom ng kape, pero hindi nyo alam kung ano yung puno niya. Ito yung puno niya. Ayan oh. Ito. Ito yung bunga niya, no. Ito, kikita nyo. Nagsimula na sila mamumunga ang kape natin. Yan. Ito, tapos nong. Yan. Yung lansones talaga, grabe bunga. Paano ba ito? Mag-harvest tayo ng schedule ng lansones sa sunod linggo. Tamang-tama sa araw. Grabe yan. Ito na yung abaka natin, pera buyag. Mga kabro, mga sister, yung abaka natin, pera buyag talaga. Ayun o. Ayun o. Yun. Ayun. Yan. Ito. Ayan o. Ito yung mga abaka natin. Super laki na. Kaya lang, ang damo, malalaki na rin. Pero hindi bale, kasi yung abaka, ang gusto nila, ganito, madamo-damo. Hindi masyado gusto yung abaka yung sobrang linis. Kasi yung tinatawag nila, ito yung pangpalamig nila. Ito, oh. Oh. Oh, mga kabro, mga kasister, oh. Ayan, oh. Ito. Ito na sila ngayon, oh. Ayun na. Mga kabro, mga kasister. Sana nasayahan kayo pagpanood ng video ko dito sa area ko, sa abakan ko. Kasi itong abaka, ang daming factory na kumukuha nito na yung tawag nila na ano, ayan, oh. Ayan. Ayan, puro abaka yan, mga yan. Hanggang doon pa to sa baba. Ayan, mga sister, mga kabro. Ayan. Ayan. Ayan sila. Yung hindi nakakaalam ng abaka, itong abaka naman lang ay ito yung hinahalo doon sa paggawa ng pera. Nong! Alin na dire?
Ito yung, ito. Kikita niyo to? Ito. Ito, ito. Ayan o. Ito. Yung abaka, itong abaka, ito, ito. Kikita niyo to. Ito yung abaka, itong parang saging. Yung gagamitan nito, ang 50% ng pera natin, ano, abaka. 50% ng pera natin, ha. Ano pa kaya yung walang, ano, walang factory ng sasakyan, gumagawa ng sasakyan na hindi kumukuha ng abaka? Kasi yun ang lagay nila doon sa loob, yung mga dashboard, kung ano-ano pa yung nasa loob. Halo ng abaka yan. Tapos yung iba naman, yung gagawa ng pampers, whisper with wings, sana, ganun. Yun ang panghalo nila. Ayan. Ayan o. Ayan o. Ayan. Yan panghalo. At saka tingnan nyo lang, mga kabro, mga kasister, sa ano, i-search nyo sa using abaca fiber. Makikita nyo kung anong gamitan ng abaka. Ha? Makikita nyo talaga kung anong gagamitan ng abaka. Ito. Dati dito noon, maliliit pa to nung pumunta tayo dito. Ngayon, wala na, oh. Malilim na, oh. Pati yung kape natin. Ang gaganda ng kape natin. Ito, kape natin to. Mumunga na yan. Mumunga na yung kape. Ito. Ayan, oh. Tingnan nyo. Mga kasister, mga kabro. Ayan. Tingnan nyo. Ito, ang maliit na lansones, grabe yung bunga. Kaya lang hindi kami makaakyat kasi wala kami kasama na mag-akyat eh. Sa susunod, schedule tayo ng harvest dito. Ano? Ito. Ito, mga kabro, mga kasister. Ito. Dito nyo makita yung abaka na with coffee. Ayan o. Iyon. Kikita nyo? Ayun. Kung ano sila ka laki. Ayun. Ayan o. <laughs> Nong! Ali dire kay <laughs> naay balbal diya. Ayan o. Ayan na sila oh. Ayan na sila. Ayun oh. Oh. Tignan niyo. Ang lalaki na talaga. Salamat. Salamat sa Panginoon. Ganito na sila kalaki ngayon. Ngayon, dito tayo sa maliit na lansones. Tingnan nyo yung maliit na lansones.
Ayan o, naninilaw ang bunga ng lansones natin. Ayan o. Maliit yan ha, na lansones ha, pero yung bunga, naninilaw ang bunga ng lansones. Maliit yan. Ano pa kaya kung lansones natin sa daya na ang lalaki? Ito, maliit nga yan oh, pero naninilaw sa kadami ng bunga. Ito. Dito, may nanguha na dito, pero hindi bali. Kainin lang nila. Huwag lang itapon. Ito na yung kape natin mga kasister, oh. Ayan oh, yung kape natin oh. Tingnan yung bunga ng kape natin. Ayan oh. Oh, ayun. Kombinasyon ng kape natin. Nong, tingnan mo lansones no. Ang liit na puno pero grabeng bunga.
I-vlog ko na kasi.
<laughs>
Nangapos ang sapatos dito.
Di na tayo sa ubos nong.
O di na lang kay bro magkuan.
Oh.
Bro mag sistema ini.
Oh. Mga kabro, mga sister. Oh, balik lang kami. Ito yung porma ng kape natin at saka abaka. Ayan oh. Yung abaka natin parang nag-ano na sila oh. Ano tawag niyan? Parang ano na. Parang damo na lang sila lahat oh. Ayan, ang laki na. Yun. Hindi na ito magtagal. Basta ang target ko nito Mayo. Mayo, Mayo kung madayon. <laughs> Ito na ngayon mga kabro, mga sister. Yung kape natin, ayan oh. Ito yung kape natin. Ayan oh. Okay. Ayan, diyan ka muna. Ayan oh, yung kape natin oh. Iyon. Kombinasyon ng abaka natin, kopi. Ayan oh, kopi. Maliliit pa pero nagsimula na mamunga. Ayan oh. Ayan, daming bunga oh. Yun. Yun. Simula na ang bunga ha, ang kape natin ha. Sa awa ng Panginoon, grabe ng kape natin. Ayan oh. Oh. Okay. Mga kasister, mga kabro. Nandito lang muna tayo kasi lipat tayo doon sa unahan doon sa yung karugtong nito. Balikan natin yung papunta ng ilog. Oo, oo, oo. Okay, hanggang dito lang tayo mga kasister, mga kabro. Bye-bye.